Ako gali dai si Edwin Licaniel.
Pila ka na di ka tuig gaobra sa Ramon?
Ah, bali mga eleven years na. Ah, one,
Ah, sa eleven years nga gaobra ka di, ano ang best experience mo di sa Ramon nga mahambal ka nga pinasahi?
ang best experience kay ang mga personnel kag mga teachers daw hapos bala palapitan kag ang pag inupdanay namon daw ga-develop na ang closeness pala namon. That's why nga naglawig ko di sa Ramon Torres.
What if I told you that I fall?
Good afternoon, Miss. Nang paano mo mahambal nga pinasahi ang Ramon?
Simple lang, damo di abnormal, pinasahi gid ang Ramon. <laughs> Ah, talented, damo di talented, damo alam, damo amo estudyante dan damo may nabal-an. Na kamo ba gid isa kamo na damo kamo may nabal-an. Diba talented kamo, ti pinasahi gid ang Ramon. Na
Ano ang mga best experience mo diri sa Ramon, Miss?
damo eh, best experience lang. So damo with my students. So especially kung damo di ang ah, last time, so damo kung mga ginhandle ng estudyante. So best best nga experience is kung halimbawa ah mangin part ko sang ilang nga ano nga nga company kay kon barkada kung kis daw ginabarkada man ko nila daw feeling la friend kami, pero okay lang ah kay daw ga-enjoy man ko. And then mga problems nila, no? Happy kuya, best experience ko na kay mas una ko kabalo sometimes ang sa advisor kag sa parents.
I-explain niyo, miss, kung ano gid nga moment sa class nga daw hindi mo malipatan.
Oo, Miss.
Moment sa class na hindi ko malipatan, ah daw mga how many years ago na, daw amo ginapermi nga daw once nga makita ko na ang mga grupo na isang students siya daw daw nagabalik kina sa ako.
Maraming pangyayari ang inilalahad, samantalang sa maikling kwento, iisang pangyayari lamang ang inilalahad. Boys at the back!
So graduate na sila subong sa college, yung iban mga professionals. Hindi lang gali iban, mostly sa ila professionals na gid. Nakapasar na mga teachers, may police, may nurses, damo na sila, may mga profession na. Tapos ang hindi ko gid malimtan nga ginhimo nila nga nangakig ko. Tapos Teacher's Day, way ko sila ginsabat. Wala ko sila gin wala ko di sila ginkadtuan sa room actually. Ang amon room didto pa to dati sa may room sa may T L E dabla. Way ko sila ginsapak. Way ko gid sila as in daw gin ano ko gid sila gin daw gin ignore ko gid sila to the extent nga way ko di kadto kadto sa ila room as in. Tapos daw gin ano ko nila nga nangayo sila sorry, tapos si ang president nila, so daw amo nang ka-close ko man, nag-ayo gid sa akon nga makadto ko sa room kay may isettle ko no tamo naman. Di tapos siling ko makadto ko to basta importante nang siguraduhon nyo lang nga may pakita kamo sa akon nga nga tarong nga kung ano man ang i-negotiate nyo. So nagkadto ko sa ila, ari pa lang ko di sa tubangan, nakibot ko, ginapas ko nila ka arko. <laughs> Amo gid daw, daw hindi ko malimtan. Art gina bilang ginhimo nila nga made of flowers tanan, nga fresh gid nga flowers siya, ginhimo nila arko, tapos ginpapungko ko da nila, gina ang pungko, ang pulungkuan nga plastic may mga bulak-bulak man. Tapos ginbutang to nila, ginaapas nila sa akon, tapos ginpapungko ko to nila. Tapos amo to nang ara sa tan sa likod ko amo sa nagpa-picture, ngayo sa sorry sa akon. Tapos nagatag sila dayon sa akon, daw cake, to pila gito ka cake nga may sorry, tapos may cake pa gid nga Happy Teacher's Day. Tapos may mga gifts pa gid sila sa akon. Tapos ang mga agi nagsinaot <laughs> tanan. Sila ni ang mga sila ni ang mga groups nga kung sa diin ang akon nga advisory is nineteen ka lalaki, eighteen gid ang agi. Yes. <laughs>
Te, Miss, ano mabilin mo nga or ma-quote sa mga future students, Miss, sa Ramon?
So nga akon nga tani nga gusto, inab lang ang values, hindi lang madula nga ang respect ara gyapon, ang dedication sa study ara gyapon, amo lang na tani nga hindi na siya madula. Galing kay ti subong do kalain na. They hope and pray nga mabalik na sa nga ang mga values sang as a good student bala, dedication sa study, ang inyo nga love sa inyo nga family, ang inyo respect sa teachers, ang inyo respect sa inyo self, kay sometimes no estudyante kamo, maski kamo gani daw wala na mo respeto sa inyo kaugalingon, sa inyo mga actions. Amo lang ang gina-expectar namon nga tani mabalik.